Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sumang-ayon na rin si Carlos sa mga sinabi ni Lynette na huwag nang pansinin si Moira at ituloy na lang ang kasiyahan ng kanilang kasal. Nagpaalam na rin si Robert kay Carlos kung maaari ba niya makausap si Lynette tungkol kay Annalyn. At pumayag naman si Carlos at iniwan sila para makapag-usap. Ngunit hindi lingid kay Lynette ang intensyon ni Robert dahil alam niyang tungkol ito sa sulat na binigay niya. Nang hindi siya sumipot sa tagpo ang sinabi ni Robert at mas pinili niyang magpakasal kay Carlos. Kaya pag-alis ni Carlos, sinabi kaagad ni Robert ang nabasa niya sa sulat. Nang sabihin ni Lynette na may pagmamahal pa rin siya kay Robert, ngunit mas pinipili nito si Carlos dahil ayaw niya itong saktan. At inamin naman ni Lynette na minahal nga niya si Robert at nagkaanak pa nga sila. Ngunit ito ay sa maling panahon. Umamin din si Lynette na umasa siya na magkakabalikan sila ni Robert, ngunit hindi sila tinadhana. Sila ay pinagtagpo lamang. Ngunit sila ni Carlos, pinagtagpo sa tamang panahon. Sinabi pa ni Lynette na the right person will come to the right time. At si Carlos yon. Oo, minahal niya si Robert noon, pero si Carlos na ang mahal niya ngayon. At ito ang gusto niyang mahalin sa habang panahon. Dahil sa mga sinabi ni Lynette ay nagising si Robert at humingi ng paumanhin kay Lynette, kaya humingi siya ng tawad kay Lynette dahil sa kanya nasira ang wedding ni Lynette. Ang sabi na lang ni Lynette, magiging masaya ako kung mag-move on ka at ipagpatuloy mo ang buhay mo nang wala ako. Sa kabilang banda, ang mga bisitang kalalakihan ay nag-uunahan kung sino ang magsasayaw kay Annalyn. Ang tatlo ay naglaro pa upang malaman kung sino ang mauunang lalapit kay Annalyn. Ngunit hindi nila inaasahan na lalapit din si Doctor Luke at naunahan sila nito. Ilang sandali pang nagkakasayaan sa pagsayaw si Annalyn at si Doctor Luke nang magkaroon na ng lakas ng loob lumapit si Doctor Lyndon at magpaalam na maaari ba niyang maisayaw si Annalyn. At nag-give way na si Doctor Luke. At nagtaka naman si Annalyn kung bakit ganun sa kanya makatitig si Doctor Lyndon. Sinabi naman ng doktor na pinagmamasdan lang niya ang mata ni Annalyn. Gusto lang kasing malaman nito kung masaya si Annalyn. Nagsasayaw pa rin si Doctor Lyndon at si Annalyn nang lumapit si Doctor Carlos sa kanila at hingin na maaari ba niyang masayaw si Annalyn. Nang sumasayaw na si Annalyn at si Doctor Carlos, binati naman ni Annalyn.